Tayong pork and shrimp, cheese bomb.
So yun, what's up mga tol? So nandito na kami sa Navotas. So nasa likod natin yung siomai na nakikita natin sa Facebook. So tara, tikman natin kung ano yung lasa talaga. Nakikita nyo naman, sobrang daming tao, di ba? So, testing din natin. Let's go! At dito nga ay nakita namin ay sobrang dami ng taong kumakain at pumipila dito lang sa pwesto nila dito sa may Navotas. Napatakbo rin ako rito kasi nga gusto kong matikman kung bakit dinadayo sila dito. So yung location nila, nasa C4 Road lang sila, along highway. Kung mapapasyal kayo dito. Yan. Tol, masarap ba? So ano in order nyo?
Pork lang po.
Pork. So mga taga saan ba kayo?
Hi, I am Ezzy Conde. Isa po ako sa owner ng Shumailove na matatagpuan dito sa Navotas. Nag-start po yung business namin last 2002, ay 2022 ng September. Yung siomai, hindi naman agad success yung naramdaman namin eh. Nandun yung downfall na nung una hindi naman tinatangkilik yung product namin until nag-decide kaming baguhin lahat. Binago namin yung cart, which is modern na. Binago din namin lahat ng flavors, which is lahat nilagyan namin ng mga kung ano-ano. Gaya nga na sinasabi ng iba na kung ano-ano na lang daw yun na produce namin na product. So lahat nag-start sa pepperoni, Japanese, scallop, lahat po yan. Pero dadating yung time na dadagdagan pa po namin yung product namin.
Pork and shrimp, cheese bomb, octo cheese po, tsaka ano, spicy cheese po.
Okay.
Magkano po lahat yan, te? Magkano po lahat to?
Bali 105 po, 7 pieces po siya.
Te, may nagsabi na ba sa inyo kamukha niyo si ano?
Si Antoinette.
Si Antoinette?
<laughs>
Close up natin.
Yo, what's up mga tol? So this is your man Aldrin Vlog and titikman na natin yung siomai nila dito. So ito yung first bite natin. School? So, malasa yung siomai nila dito, tsaka sigurado ako hindi kayo mauumay, lalo na kung mahilig kayo sa siomai. Kasi doon pa lang sa mga nagtitinda, eh mababait yung mga nagtitinda dito syempre. Hindi lang sila maganda, mababait pa. Sa mga gustong dayuhin din yung siomai nila dito at matikman kung gaano kasarap at bakit pinipilahan yung siomai nila dito, dito lang to sa C4 Road, dito sa may Navotas. So sa mga gusto at gustong tikman yung siomai, so ano pang hinihintay nyo? Pasyalan nyo na rin yung siomai nila dito. So dito ko natatapusin yung vlog ko na to kasi guys, marami ng tao.
So dito ko na tatapusin tong vlog ko na to para makakain na sila. So yun lang, ingat kayo mga tol, and yo, peace out mga tol.